Nadagdagan pa ang mga grupong humihimok kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte na tumakbo sa pagkapangulo. Samantala, tingin naman ni Duterte na kilalang kritiko ni Secretary Leila de Lima, imbes na ang Department of Justice raw ang direktang tumanggap sa reklamo ni Isaiah Samson, sana raw ay hinayaan na lamang ni de Lima na sa piskalya o sa city prosecutor ito naghain ng kanyang reklamo. May report si Julio Segovia.
Who will call their success as I stand in Isaiah thirty-six
Ipinag-pray over ng mga miyembro ng Christian Bishops and Ministers Association of the Philippines si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na nagsilbing panauhing pandangal sa kanilang General Assembly. Hinimok ng mga pastor ang alkalde na tumakbo sa pagkapangulo ngayong eleksyon twenty sixteen. Sa mga survey, kasama lagi si Duterte sa limang nangungunang presidential ball. Kung dati, matigas ang pasya niyang hindi tumakbo sa pagkapangulo, ngayon, tila lumambot ang posisyon ni Duterte na nagsabing kukonsultahin muna raw niya ang kanyang pamilya. Malaking tulong daw ang panalangin sa kanyang pagpapasya.
God will answer you in so many ways. He will not talk to you. Pag sabi niya, talk to God, sira ulo yan. God does not, but He will enlighten you in so many ways.
Nitong Biyernes, nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ng alkalde sa Davao City para himukin siyang tumakbo sa pagkapresidente. Kilalang kritiko ni Justice Secretary Leila de Lima si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Bagaman kinikilala niya ang kapangyarihan nito bilang D O J Secretary, hindi pa rin daw dapat nang himasok si de Lima sa isyu ng Iglesia ni Cristo. Ayon kay Duterte, imbes na sa D O J, dapat ay sa city prosecutor na may sakop sa pinangyarihan di umano ng illegal detention sa dating ministro ng Iglesyang si Isaiah Samson naghain ng reklamo.
I have nothing to say about uh, uh, Secretary De Lima. Uh, being a Justice Secretary, she gets to investigate itong mga kaso-kaso na ito. Mm-hmm. Pero kasi yan, uh, Nores, para sa akin, yung threat, ma, medyo ano lang yan, hindi naman murder o massacre yan. And rightly, it should go to the city fiscal, to the fiscal dito sa syudad where it uh, was committed.
Aminado si Duterte, malaking perwisyo ang inabot ng marami nating kababayan sa Metro Manila na naantala ng matinding trapiko dulot ng pagkilos ng mga kaanib ng I N C. Pero dapat din daw kilalaning sakop ng saligang batas ang mapayapang pagkilos.
Constitution says that the citizens will have the right to peaceably assemble for redress of grievance. Hindi naman specify ng Constitution that could only good for five hundred, one thousand person.
Julio Segovia, G M A News.